Yung, what's up mga bes? Good morning, good morning. Maaga tayong gumising ngayon. May rides tayo today. Pumunta tayong Kaybiang. Nakapantulog pa. <laughs> Complete uniform ah. Ale, kikilos lang ako. Tapos punta na tayo sa meet up place natin. Diyan lang naman sa taas, Sampaloc Lake. So, mamaya ulit. Bishiw! Yun. Okay na. Kilos na tayo. Outfit check. Yeah, alright. Siyempre mga gears natin. Wig, helmet. Uy, ito na helmet ko. Phone. Ito bang dapat maiwan? Siyempre si Bessie. Ang dala natin ay si Bessie. Yeah. Okay. So, akit na tayo maya maya. Puntahan natin sila. Baka may tao na dyan. Sampaloc Lake. So, mamaya ulit. Yun. Kompleto na kami. Bounce na kami. Nakailang motor kami? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Not bad. Tara, let's bounce. Ilaw check. So time check. It's 5:14. Papagas muna, then dire-diretso na kami. Mamaya na lang mga bes! So yun, Calauan na kami. Maliwaliwanag na. Dito kami dadaan sa harapan ng Kaybiang. Tapos mamaya pa uwi. Dito na ang labas namin sa may Nasugbu. Yan, Tagaytay. Ikutin namin yan. So sana makisama ang magandang panahon. Sila sa likod. Nasa una hanggang Calamba. Then magsiswitch na lang kami ni Christian mamaya. So, ito, Calamba na kami. Spa 88. May malalaking sasakyan. Okay. Kaya kailangan magdoble ingat pag bumabiyahe. Okay, mamaya ulit. So yan, maliwanag na. Nandito na kami sa Calamba, Mayapa. Tapos yan, pag kumana ka dyan, going to Manila. So hindi tayo pwede dyan. Hindi naman 400cc motor natin. <laughs> Ito, yan. So, siguro mga 8:30 or 9, nandun na kami. Yun yung sabi ng Google Maps, yun yung possible na oras namin na nandun. So yan, nandito pa rin, kompleto pa rin ng mga boys. Ayos.
Yon, Nuvali na kami. Yes sir. Nuvali Santa Rosa. Nuvali North. Just to be exact. Dadaan kami. Okay. Mga isang oras mahigit pa, nasa area na kami. Oh, si admin. Admin. Yon, Tagaytay. Ay, di kita. Tagaytay na kami. Lamig dito. Yay! Sky Ranch! Yon, nag-food trip kami dito sa Reyes Bulaluan. So yan, dito kami. Yeah! Night Runners. Tayo mga kuya natin. Pupunta na kami doon. Nagbe-vape lang. Yan, Pisan. Ah. Okay. Yan, si Tol Braille, kasama natin. Saka si Admin. Si Admin na lover boy. Mamaya na lang. Welcome to Nasugbu. Ito pala talaga ang Nasugbu. Kala ko yung kanina. So yun, Nasugbu pa din kami. Yan, si admin at si moderator. Ah, layo ng biyahe ah. Wala pa kami sa tunnel. Wala pang sign ng tunnel. Sign ng init meron na. Init! Masarap yung gaspol, dire-diretso, wala masyadong traffic. Tapos puro nature lang. Ang saya lang. Sulit na sulit. So na-traffic kami dito. Nasa unahan na yung tropa. Antay-antay namin nila kami. Kasi kami yung nahuli. So mamaya na lang ulit pag may magaganda ng tanawin. So yun, 30 minutes, around 40, 30 to 40, naandun na kami sa Kaybiang. So nagkamali na naman kami <laughs> na liko, syempre. Napadiretso kami sa halip na dito dapat sana kami dadaan pa uwi. Eh, dito na kami napadaan papunta. So, Bale, okay lang. Mahalaga makapunta tayo dun sa destination natin. Siyempre, laging RS, RS lagi sa lahat ng mga nakakasalubong namin, mga kasamahan ko. Sige, mamaya ulit. Puro nature trip naman tayo. Let's go! So this is the tunnel. <laughs> Sheesh! Ang ganda.
Sabay tayo papasok.
Kayo, pwede naman. Tara, pasok tayo. Sheesh! Sarap! Shit! Solid! Grabe yun, ang ganda dun. So ito yung kabilang side, ganito yung itsura niya.
Ganda. Sulit. Grabe, speechless. Napakaganda. Yun, wala masyadong tao ngayon.
Sana nga preno ko, nauna pa ako sa inyo.
Yun, ayos, ganda, maganda.
Sheesh. Kaybiang.
Kaybiang Bucket List Check.
Sorsogon next.
Sorsogon daw yung next. Layo naman na admin.
Tara mag-video ng ano-ano, dito kayo nag-aray. Sayang ang motor.
<laughs>
Ano kaya tama ganon?
Mamaya.
Nasaan ba sila?
Lugar, tawang pulas na lang gar.
Nasa kabila.
Kayang ilaw.
Bailad lang buhay.
Hindi, si Kuya Chok, paano siya magbibideo?
Nakaganyan lang siya habang nagdadrive. Oh. Ganyan lang.
Sayang ang motor.
Tatlo tayo, hila-hilera.
Game testing. Naka-record na yan, pre.
Papana tayo, papana.
Kaya yung dalawang click sa tabi, ako sa gitna.
Oo, ganun. Tara, tara, sige.
Bukas na lang helmet. Yan. Naka-record na yan.
Nag-aano na to?
Ha? Naka-record na yan. Saan? Babalik kami.
Mga, check mo muna. Ay, hinihintay ko yung dalawa to. <laughs>
Para makapag-picture tayo ng solo-solo. Yan na. Sige. Ganda. Baka napansin mo, parang natagpig sa tunnel.
So yun, ito yung kabilang side. Dito tayo sa kabilang side. Tapos, ganda. Dito tayo. Bye, tuloy tayo. Web! Hindi ka na. Pwede rin, pero maganda magpicture dito. Mas malawak-lawak.
Mas maganda dito.
Oo. Mas malawak-lawak yung binyan kaysa dun sa kabila. So yun, pauwi na kami. Ganda dito. Sobrang lamig din ng lugar. Pag nasa loob ka ng tunnel, malamig. Napakaganda, napakaganda. Pauwi na kami. Baka hindi na ako mag-vlog pa uwi. Pagdating na lang siguro sa bahay. Kaybiang Tunnel. Ganda. Hindi rin masyado crowded kasi Sabado ngayon. Mas maganda. Ay, mamaya na lang pagdating sa bahay. Yes, sir!